Yan po, at eto na yung ating mga binilad. Yung ating tinutuyong isda. At tuyo na po siya. Salamat po sa magandang panahon. At natuyo itong aking mga binibilad pong isda. Abay, masarap lang pang prito-prito.
Oo nga, masarap nga ito paprito.
Mm-hmm.
Salamat.
Salamat! Mga kawan.
Salamat, ate. Ha?
Ay, kaya ipapatikmin ko lang itong aking dinaing.
Ano?
Thank you.
Wow, thank you so much, Ate Nels. Thank you sa tuyo, ini may pang-almusal.
Oh, masarap iyan, lalo't may kape o baron.
Oo, oh, sarap na ito.
Oo.
Salamat, Ate Ine. May kita na ah.
Welcome. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ako po ay nadi dito sa rooftop at ako po ay magbibilad po ulit na yung mga salinyasi. Bali, meron na po tayong mga natuyo nung nakaraang araw. Ay kahapon po ay nagbilad po ulit si Bossing ay hindi po masyadong natuyo. Kaya hanggat may araw po ay ibibilad po natin sa araw hanggang sa matuyo. At kami po ay nakapagluto na ay talaga naman po masarap. Hindi po siya maalat. Kaya ayan. Nandito po tayo at ako nga po ay magbibilad. Sakto po at mainit. Maganda po ang panahon. Napakahangin po. Napaka-presko. Ito po yung mga ibibilad po natin ngayon. Bale, ito po yung ibinilad ko nung nakaraang araw. Doon po sa fish pond. Tapos ay binilad ko rin po dito kahapon. Bale, ngayong araw po ay ito'y pangatlong bilad na. Yan, iaayos lang po natin dito sa bilao. Kami po'y nagluto na talaga naman pong masarap. Ito naman po yung ipinilad po ni Bossing sa fish pond kahapon. Tapos inilagay ko lang po dun sa sa rep. Sa ibaba po ng rep. Ay ngayon po yung ating ibibilad ulit. Yan guys, at ito na po yung aking mga pinapatuyong isda. Inilatag ko na po sa semento para po mas mabilis po siyang matuyo.
Gawa ng yung init po at singaw mamaya ng semento ay makakatulong po yun para mas lalo pong mabilis na matuyo po itong ating mga isda.
Ano itong kamunti ninyo?
Yan po, at nandito po ulit kami sa fish pond. Kami po ay mamimingwit. Kasama po namin si Ate Huya.
Hmm.
Yan, at si Bossing po ay bumalik muna sa bahay at kinukuha po niya yung similya ng alimango. At ihuhulog po ulit niya dito ah, sa fish pond. Ay habang inaantay po natin, magdidilig muna po tayo.
O saan kayo naikib na yan?
Ay si Bossing naigib din sa bubon. No?
Kami may lagi naman may pang-stock wala ka.
Didiligan po natin itong ating sili. Yan, medyo maganda na po itong sili.
Maganda yan yung sili yan eh.
Oo.
Ito yung maganda. Ayun tayo ngayon.
Ay, ito, kukunin mo. Kukunin mo. Mura. Ha?
Saan mo ihuhulog, Bossing?
No. Sinabog ka eh.
Ayan po, at ihuhulog na po ni Bossing yung mga similya ng alimango. Nagapanghan eh.
No. Oh. Oh.
Araw-araw po ay naghuhulog po kami ng similya ng alimango.
Maliksi yung ibaw. Maliksi.
Yun pong mga isdang salinyasi ay nandito po ah, sa pom. Tayo po ibabawas uli ng pambilad. Meron pa rin po. Ito naman po yung niyayaluhan ni Bossing.
Ayan po, si Bossing ay kukuha ng pandaing daw. Aray pa yan.
Aba, malamig pa. Malamig na malamig pa. Kakamanhid sa kamay ah. Huh. Walang pangadlo.
Wala.
Uh.
At saka hi.
<laughs> Uh, lamig. Ayan guys, at tayo po ay iigib. Atin itong huhugasan. Huhugasan muna natin ng tubig alat. Ah, mahulog ka. Huhugasan lang muna po natin ng tubig alat. Tapos po ay lalagyan natin ng kaunting suka at asin.
Malakas lang.
Ha?
Malakas lang.
Lalagyan po natin ng kaunting asin. Lalagyan din po natin ng sukang sasa.
Yun kaya.
Ayan, pabiga. Ba, baka may malaki naman. Ay, lubog na lubog naman yung aking bayo-bayos na.
Yan po sina Bossing at nag ano naman sila.
Ah, may ako'y
Mamimingwit po ulit kaya nag-aayos na po ng kanilang gagamitin gagamitin sa pamimingwit.
sabi ni Lucy, baka daw siya walang ma...
Ano naman, dyan.
Yan po at ipinapataas ko na po kay Tilat yung mga binilad po natin na isda.
Ilan na yun, no? Apat.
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 Yan po ang ating mga binilad. Apat. Ayan po at ako'y nagbaon po na itong ating tinuyong isda. Ito po yung tinuyo ko pa kahapon. Para po ito sa ating pananghalian. Tapos magluluto rin po tayo mamaya ng ginisang ampalaya. Yan, nakaready na po. Hiniwa na po ito ni Ate Huya kanina, itong mga gulay. Tapos sa pangmerienda, ayan po. Pag nagutom ang ating mga mamimingwit, may hambor at pwede pong magkape. Yan po, at bali sila po ay namimingwit na ngayon ng isda. At yun pong mahuhuli ni Milot na isdang tilapia, ay ipapaksiw po niya mamaya. Dagdag ulam po natin para sa pananghalian. Yan po sila. Ate Huya, may huli ka na?
Hindi naman tampo. Madami naman dito. Buwan na itong maliliit na isda.
Puntahan po natin sila. Tingnan natin kung anong huli.
Kinukutig naman.
Ang huli daw ni Ate Huya ay isang tambong.
Isa pantambo. Abay, iwan ang panaman ha.
Ay, ba't di mo tinutubigan? Di mo tinutubigan. Para buhay laang.
Ay, madami naman ang kuwan na itong anong maliit na isda. Tingkag, uho. Siya naman nakibit, oh.
Oo.
Tingnan mo, biyabab yung aking.
Yan, na, nang aagaw. Dito po sila namimiwas ah, sa may bangus. At dito po marami ding mga malalaking... Aba, marami ng huli, Milot.
Oo, ito po yung huli namin ni Papa.
Aba. <laughs> Oh, dami na palang huli. Patingin nga. Grabe, mabilis lang eh. Talagang maraming tilapia doon. Binibihay lang po nila. Milot, oh, magpayong ka.
Po namin nilalagay.
Busing nga ang sombrero. Magsombrero ka't mainit. Oh. Aw. Kahit lang mahangin na eh. Abay, mainit pa rin.
Yung kala Kuya Tilat naman po dito sa timba. Abay, baka ito biglang mano ah.
Milot, may di ang payong oh. Magpayong ka.
Tapos, bulan-bulan po.
Bulan-bulan.
Nakahuli na naman po si Bossing.
Mamaya pag pinakita ko ito sa plangga.
Yan po si Natilat. Tsaka si Isil. Parang kayo saglit lang ay marami na kayong huli ha.
Marami na nga <laughs> baka may isang kilo na.
Marami na po agad silang huli. Grabe, oo, aba. Okay, oo. Dami na Tilat. Baka mahulog dito ah.
Ubay, huli.
Ah! Nakahuli na naman si Bossing.
Di mo din sa irrigation pinakalpasan ay.
Ang damit ni Bossing. Mamaya ay puta. Iba na ang kulay. Meron!
Ubay na naman.
Meron na naman! Ah! <laughs> Mabilis lang makahuli si Bossing. May pangulam na tayo mamayang tanghali eh. Sarap pong mamingwit. Sunod-sunod ang kibit. Anong pamain, Bossing?
Umang.
Yung parang sihihan eh. Ate Huya! Lumipat ka dito!
Ubay na naman.
Ah! Bana naman! Bangus!
Ba. Nadadami.
Kinikibit din, din pala eh.
Iyan ko naman, madaming dali.
Bangus yan. Ay, ba, nalaglag na Bossing.
Madaming ano to.
Aba, marami nang huli si Natilat.
Madami na.
Kalahating timbana. <laughs> Tapos, si Isil po'y nakahuli na uli. Oh, ah.
Ito, lubog na lubog yung mga.
Kaya hindi na po mahuli ng tilapia.
Uy, lalakihan eh. Aba, baka makapilot ka naman tiyan.
Mm, marami na silang huli. Lumipat na po si Ate Huya. Walang <laughs> mahuli.
Oh, dami na nga ano, dali. Para na kayo uh, magtitinda sa palengke.
Kailangan pala yung mga dito hangin.
Yan, kanya-kanya na pong pwesto sa pamimingwit.
Kanya ka ba yan?
Si Milot po'y bayuhon. Wow! Meron na naman.
Mga maliliit na nakinig sa akin.
Naki si Bossing ay kilalang kilala.
Uy, ba't kayo niyang kakahuli? Ako hindi. Para kasi yaminta.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang, Ate Huya. Mamaya eh, makita mo sunod-sunod ka na rin.
Parang ako nalulula na. Ikaw na ito ah, sa tubig.
Pag ano tayo magkape muna. Ah. Ako mag-iinit.
Nabahay kami nagkapinay.
Eh.
Baka ito ah. Mga
Malalaki na po yung tilapia. Oh, oh.
Kaya, nawala na.
Ito na po agad yung nahuli po nila. Saglit lang po yun. Ah. Nakahuli na po agad ng tilapia. Kape muna po tayo. Ate Huya! Kape muna! Ah. Woo, kahit lang po mainit ay napakahangin. Sarap pong magkape. Ito pong ating mga tilapia ay ilalagay ko na dito ah. At para malinis na at maluto na. Oh, ay madami rin. Ito hindi isang kilo.
Matataba pa man din.
Malalaki na at matataba na.
Pagtatawa na laging bangus ang nahuhuli ko yan.
Ayan po si Tito.
Ay, salamat sa inyo.
Magkakape na po si Tita Huya. Kape at Rosel.
Mm.
Oh!
Mm.
Oh, aba!
Dami.
Parang siya may ah.
<laughs> Iya! <laughs>
Parang naglambat han eh.
Oh!
Sobrang dami po.
Malalaki pala yun.
Grabe, lalaki pati han eh.
Yan po yung huli nila ka Ate Sila at Katilat.
Hmm, pili.
Kakatuwa.
Madami isda.
Oh.
May dati silang tinapay.
Ako isang lagok lang, busing. Ako hindi nagkakape.
Wala kayo magtakap ka. Pag mamimiwas. Sa kayo makahuli lang apat, tama na. Tara.
Dadagdagan pa po ni Tilat ng tubig para luwag po yung paglalangoy po nila.
Oh, Silver.
Hanggang mamaya eh, buhay laang.
Pulot.
Hindi kailangang yeluhan.
Pulot.
Aba!
Oh, ito meron na.
Ay! Naku, yun lang pala problema.
<laughs>
Pulot.
Lumundag na.
Takpan mo ng bubo.
Takpan nga ng bubo.
Tatakpan ng bubo.
Pulot.
Ay! Atis, atis. Oh.
Dalawang bubo at takalbong.
Dalawa.
Isa pa, para hindi makalundag.
Kasya naman.
Hmm.
Oo.
Bubula na.
Dagdagan ko pa sa gitna na isa.
Kahit mga tatlo.
Hmm.
Ganda ng tilapia, oh, nagpipink-pink yung ano.
Nagsuswimming. Oh, di.
Wala na din ang takas.
Kahit lumundag sila eh.
Ayan po, at tayo po ay nagkakaliskis na ng isda. Ito po ay ipapaksiw ni Milot. Ay akin na pong nililinis. Saglit lang po sila ay talagang sunod-sunod po ang kumikibit. Sunod-sunod ang huli. Nakakatuwa. Yan po, tayo po ay magluluto na. Lalagyan na po natin ng itlog. Binating itlog. Ito pong ating ampalaya walang kamatis. Yan guys, at nakaluto na po tayo ng ginisang ampalaya. Tsaka po, nagprito na rin po ako nitong ating binilad na salanyasi. Yan guys, at luto na po yung paksiw na tilapia. Hoy, dami uling huli ni Tilat.
Maigi pala yung makipamingwit dito sa araw.
No. Aba, oo. Oo.
Dami yan eh.
Dami. Ito naman po ang huli po ni Ate Huya. Madami din naman pala Ate Huya itong iyong isda. Mm. Oo ah.
Tatay, tatay nga ako'y huhuli pa ng dalawang mahilab-hilab. Iyak, wala na nakakibit.
Kain tayo.
Yan, at nandito po si Becca.
Let us pray. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain ito. Nawa po ay magbigay ng lakas na linaw sa aming mga pangangatawan at nawa ay patuloy na sa iyong kaloob sa amin. Ito po kami sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain na po.
Wow, may ampalaya. Kain na! Mauna na ang <laughs> ang dayo. <laughs>
Ayan po, at nakahain na tayo.
Yung kaya masama pala.
Kain na na.
Ang laging una sa pila.
Ano ka talaga? Ito ay ni.
Oo.
Baka ito yung binili ninyo, kuya.
Meron din po ang iyog.
Ito yun, yung binili ninyo.
Oo, iyan.
Napakadami yan eh.
Mm-mm.
Mm-mm.
Sarap nga. Hindi maalat, han eh.
Mm.
Mga nagutom. Pamimiwas.
Kain po kayo.
Konti lang akin.
Isel, ikaw.
Bayda nga pala, yung Kuya Tilat. Ate Isil.
Kain na tayo.
Hmm.
Ayan, may taklob ko na.
Saan? Alam mo isa.
Hmm.
Ba't yun?
Pagkain daw, nasasarapan na pagkain sa iyo.
Oo na, padaan.
Masipag.
Aking tuyo.
Manto ko naman dito.
Mantok ang hangin.
Bakit? Kinikilit na.
Ano yun?
Sarap naman pala ya.
Lagasan nito.
Oo nga, hindi mapait.
Ito pa man din bigas ay hindi ko pa ito na pilian ng bato.
Taba nung ano ah.
Ay, kanya-kanya tuyo.
Ay, Cecil!
Tilapia.
Ah, nakain na.
Nasa ulam.
Pwede pa ang ulam, oo. May tilapia pa dito, ah.
Sarap lang nung ampalaya.
Para ako nakadami na ng isda.
Tuyo.
Tuyo.
Ano?
Yung binilad mo mama, nasaan? Sa bubong.
Mm. Pakita mo.
Papahingi mo sila tito ng tuyo.
Oo.
Mm. Kaya nga ako nagbilad pa eh.
Ako'y paalis na. Ako'y nag...
Yan ang may lagi, si, yan ang si B K laging timing. Gusto yung pag padarating ay lagi kakain tanghali.
<laughs> Aba, syempre. Pag ako, kung ako'y nagpunta sa inyo yung mga nine, ako hindi pupunta rito. <laughs>
Ay, tinanay.
Talagang ta- na-timing ka ng
Tanga,
Timing.
talagang tanghalian, eh.
oo, oh, tanghali. Para sigurado.
Naki maganda yung jacket mo.
Thank you. Aba, ito from Ma'am Judy.
Ah.
Yes, Ma'am Jo Joanne.
Maganda.
Thank you po.
Si Becca po'y naghatid lang ng torno. Ay, sinasaktong tanghalian.
Thank you very much.
<laughs> Sige. Ayan guys, at ito po yung mga nahuli po sa pamimingwit. Ito po yung kay Ate Huya. Madami rin po. At ito po yung kanatila. To ay mas madami.
Malalaki pati.
Oo.
<laughs> Parang
Nakay thirty-six. So Ate Huya. Igayak mo na.
salamat. Hmm.
Ayan guys, at akin na pong itataktak. Tataktak na natin.
Oh, dami po han eh.
Mm.
Sarap ay piprito mo, ulam mo dalawa litro.
Grabe.
Ito na po yung mga nahuli po ni Tilat. Ito ay talaga naman. Binilang ko ay ang tilapia ay thirty-seven, ah thirty-eight. Hindi pa kasama itong by ah. thirty-eight po ang kanyang tilapia ang nahuli. Gayak mo na Isil yung ayong tilapia. May plastic ka na?
Kay mama. Sa'yo, kukuha ka.
Malalagyan? Ako'y
Kumuha ka
Sa'yo, ka.
babawas.
na.
Hindi, ako'y
Bawas ka na.
Nanghingi ka na.
babawas lang ng kaunti. Eh.
Kumuha ka lang ng tatlo.
Bawas ka na.
Sige, oo.
Bawas ka na eh.
Kumuha ka lang ng tatlo.
Ako pa hingi lang ng pangulam. Tatlong piraso daw, sabi ni Bossing. Para kay Idro ni Nini. Ah, hindi, ano ng tatlo.
Wala doon, may patay mo.
<laughs>
Hmm. Mamaya mga isa niyo ang lula.
Oo, oh, eh.
Inyo lang, inyo lang paingin ng apat ang piraso eh.
Pangulam mo na.
Oo.
Ng tilapia eh.
Ginagayak na po ni Isil. Kayo na lang magpahingi sa Lula Pool at di na nakasama natin. May tornuhan na.
Kasi kaya na maliit. Mga lalaki, hindi na rin.
Yan po at kami po'y pauwi na. Kanya-kanya na uli ng dala.
Tayo, tayo.
Apoy na malingke sa pista ni Tita Nels.
Oh, yung isda ninyo.
<laughs>
Ito na. Hmm. <laughs> May pakulam na. Ay, isang buwan na sa kaya inyong dala. <laughs> Ah, para daw siya na malingki sa pahita.
Para daw na malengke.
O, yan nga pala si Ro, kasi baka may may ano, ano ito? Saan mainit ay mamaya mako na naman.
Tara.
Parang may laman na pati ang kabuti ah.
Baka, kaya tayo ulam ng laman. Ano? Tanim.
Naki maganda ang kulay na itong motor ni Papa ah.
Bagong linis.
Mm, may pakintab.
<laughs> Makintab.
Uh, may makintab.
Yan po at bali, nandito na tayo sa taas. Dito po sa rooftop. At yun po ang aking mga binilad na sa linyasi ay akin na pong kukuhain. Talaga naman pong tuyong-tuyo po iyan. Maghapon baga naman ang init ay. Lakas ng hangin po dito sa taas. Pakaginhawa. Oo, ay tuyo po. Ah, tuyong-tuyo. Ah. Talagang kapag dito ka sa taas nagbilad ay kahit po hindi mo bantayan ay hindi po makakain ng pusa. Grabe po kalakas ng hangin. Sarap nito. Yan po at eto na yung ating mga binilad. Yung ating tinutuyong isda. At tuyo na po siya. Salamat po sa magandang panahon. At natuyo itong aking mga binibilad pong isda. Bibigyan po natin si Tia nitong ating tinuyong isda.
Eh!
Tia!
Ano yan?
Yung pong tinuyo ko.
Aba! Ay!
Akala ko pa dito si It-It.
Wala. Hingi lang akong kaunti.
Ay, hati po kayo ni It-It diyan.
Oo, ay sarap nitong iprito. Tuyong-tuyuhan eh.
Oo.
Bigla itong prito, aba.
Di ka na po nakasama.
Kanina?
Oho.
Sa kakahapon?
Oho.
Ay, sa isang araw na lang at wala akong makakasama ini. Ay, ano.
Punuin mo na kaya, Tia. Meron pa naman po sa amin.
Hoy, itit pa na, ini pa naman ako makakasama.
Dadagdagan ko na lang.
Ay, si Tutoy na may uho.
Abay, masarap lang pang prito-prito.
Oo nga, masarap nga ito pamprito.
Mm-hmm.
Salamat.
Oo, ako'y nagtuyo ng isda. Ay, iyon na lang.
Salamat.
Sige.
Mamaya ko bigay sa ito, ha.
Ay, oo. Ari na, prito yan. It, it. Onek. Onek.
Ah. Bakit ate?
Ako may bibigay lang.
Ah.
Kami nagtuyo ng kawan.
Salamat ate.
Sige. Tao po! Ah. Ay, kaya ipapatikmin ko lang itong aking dinaing.
Ha? Akala ko sino nagtatawa.
Tinuyong kawan.
Ah, ito yung parang kay nanay.
Oo. Oo.
Thank you. Aba, hindi pa man dinadating. Hindi ko alam kung nasaan na yun.
Si Dudot na ha.
Narito.
Ah. <laughs>
Hindi pumasok, nasa duwante yan.
Oo.
Salamat sa tuyo.
Idadaan ko lang ito ah.
Wow! Ito yung inyong binilad.
Oo.
Wow! Thank you so much, Ate Nels and Bossing.
Welcome.
Masarap na pang-ulam.
Oo. Sige, kami tutuloy na.
Ah.
Oh, mother. Kami nagtuyo na yan. Sa Linyasi.
Hindi, ito masarap. Masarap i-prito.
Oo. Hindi maalat yan. Eh. Kuwan.
Thank you sa tuyo. Ini may pang-almusal.
Oo, masarap yan. Lalo't may kape o baron.
Magkano ito?
Aba, wala.
Oh, oh.
Bakit babayaran mo?
Kala ko binib kala ko binibenta mo eh.
Ha? <laughs> Kala ko'y babayaran mo eh.
Salamat.
<laughs>
Hindi tumalat.
Ay, hindi.
Yan.
Ah.
Pag malikot bibili yan.
Mother, pakibigay mo na lang ito ka na Becca.
Alea?
Yung kulay blue.
Ayan.
O mamaya, paparito.
May patok ka naman ako. Pabot.
Nandito po tayo sa Kabeshi Store. Hi, Sen. Bibigay ko lang ito sa iyo, ah.
Wow! Oh, ay sarap na ito.
Oo.
Salamat, Ate Ine. May kita na ah.
Welcome.
Sarap pang almusal.
Oo. Mother, kami paalis na.
Ay, oo.
Ay, inaantay ko si Bunso. At sabi ko eh,
Oh.
Ay, wala pang.
oo, yung dalawa ni Laila. Ito di sinay bibigay ko kay Laila, ah.
Ay, yun may nadaan dito lagi si Laila, hindi abot ko na lang.
Pakibigay mo na lang. Oo. Pakibigay na lang. Na-chat ko na naman. Nakuha na.
Mahigit kami may ulam na ngayong hapon.
Oo.
<laughs> Masarap na ito ah.
Pakibigay na lang, ha.
one eighty.
Tapos ay yung isa kay Becca. Yung ba yun, ah?
Oh, sige, salamat Ate Nels.
Sige. Oo. Mother, kami tutuloy na.
Uh, bibigay ko na lang ito mamaya.
Oo. Ah. Ayan guys, at bali, kami po ni Bossing ay pauwi na sa aming bahay. At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!